Hey, welcome back sa channel. Usap tayo ng totoo ngayon. Hindi mo lang sila nagustuhan, minahal mo sila ng sobra. Palagi kang andyan tuwing kailangan ka nila kahit halos hindi ka naman nila pinapansin. Palagi kang oo kahit dapat hindi. Nagpupuyat ka para damayan sila, kahit ikaw yung pagod, ikaw yung nasasaktan. Ibinigay mo ang puso mo, buo, totoo, walang proteksyon. At para sa kanila, parang wala lang yon. Palagi kang present, palaging available. At alam nila yon. Alam nilang sasagot ka sa unang ring. Alam nilang magre-reply ka agad. Alam nilang magsosorry ka kahit hindi mo naman kasalanan. Pinilit mong patunayan na sapat ang pagmamahal mo para piliin ka nila. Pero hindi naging sapat. O baka naman sapat ka talaga. Hindi lang nila alam pahalagahan. Hanggang sa sila na mismo ang lumayo. Maaaring hindi sila umalis ng biglaan. Maaaring dahan-dahan lang silang tumigil sa effort. O baka pinalabas nilang ikaw ang may mali. Pero ramdam mo. Ramdam mo yung unti-unting lamig. Yung distansya. Yung sakit ng tinanggihang damdamin. At naputol ka ng tahimik. Yung klaseng sakit na hindi halata. Yung klase ng kirot na nakatago sa pekeng ngiti at sa mga okay lang ako na text. Pero may ginawa kang hindi mo akalaing kaya mong gawin. Tumigil ka. Tumigil kang habulin sila. Tumigil kang mag-overthink sa bawat sinasabi mo. Tumigil kang lumaban para sa isang taong ni minsan hindi lumaban para sa'yo. Nanahimik ka, hindi para gantihan sila kundi para sa wakas, protektahan ang sarili mo. At ngayon, yung katahimikan na yan, sumisigaw sa mundo nila. Hindi ka na nagte-text, hindi ka na nagla-like sa posts nila. Hindi ka na nagtatanong kung okay sila. At bigla silang hindi na okay, kasi yung presensya mo dati ang nagbibigay ng ginhawa. Ngayon, yung pagkawala mo na ang bumabagabag sa kanila, hindi man nila sabihin, hindi man nila aminin dahil sa pride nila. Pero yung pananahimik mo, malakas. Nakakabaliw sa kanila. Akala nila palagi kang andyan, hanggang bigla kang nawala. At ngayon, sila ang nakaupo sa katahimikang sila rin ang nagtulak sa'yo. At sa unang beses, nararamdaman nila yung sakit na dati ikaw lang ang nakakaramdam. Kung nakaka-relate ka, kung para sa'yo to, i-comment mo nga, "Nanahimik ako, at yung katahimikan na yon nagsabi ng lahat." At tandaan mo yung sinabi ni Epictetus. Una, sabihin mo sa sarili mo kung sino ang gusto mong maging, at pagkatapos, gawin mo ang dapat mong gawin. Hindi mo to ginagawa para bumalik sila. Ginagawa mo to para makabalik ka sa sarili mo.
At yun, kaibigan, yun ang tunay na lakas. Tuloy lang. Kasi sa susunod, ipapaliwanag ko kung bakit yung pananahimik mo ang pinakamalakas na mensahe na hindi kayang tumbasan ng kahit anong salita. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood, nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Tara, simulan na natin. Una, tinanggihan ka nila kasi inakala nilang hinding-hindi ka aalis. Nakita nila kung gaano ka kaloyal, ramdam nila kung gaano mo sila kamahal. Pero imbes na pahalagahan yon, binalewala nila. Ang iniisip nila, kahit anong gawin ko, mananatili yan. Kaya sila naging pabaya. Kaya nila itinulak ka palayo. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil akala nila palagi kang andyan, tahimik na nagmamahal mula sa malayo. Napagkamalan nilang okay lang lahat kasi tahimik ka lang. Akala nila wala kang hangganan. At kapag inisip ng isang tao na hindi ka aalis, titigil na silang ipaglaban ka. Doon sila nagkamali. Akala nila garantisado ang pagmamahal. Nakalimutan nilang ang tunay na pagmamahal, pinaghihirapan, iniingatan, at iginagalang. Ikaw, sinubukan mo. Nagstay ka kahit sobra na. Nagbigay ka ng second chances kahit hindi na karapat-dapat. Kumapit ka kahit puro halo-halong signal, malamig na pagtrato, at kulang-kulang na effort. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil naniwala ka sa koneksyon nyo. Mas naniwala ka kaysa sa kanila. Pero hindi sapat ang paniniwala kung ikaw lang ang lumalaban. Hanggang sa dumating yung araw na wala kang ingay, walang drama, walang paghihiganti. Basta ka na lang lumayo, walang paalam, walang last message, tahimik na distansya lang. At yun ang hindi nila inasahan. Akala nila, magre-reach out ka ulit. Akala nila, ikaw pa rin ang unang magbe-break ng katahimikan. Na tatanungin mo pa rin kung okay sila, gaya ng dati, pero hindi mo na ginawa. Ngayon, nararamdaman na nila. Hindi sa maingay na paraan. Dumadating ito tuwing gabi, sa katahimikan, kung saan naririnig dati ang boses mo. Dumadating tuwing binubuksan nila ang phone nila at walang message galing sa'yo. Dumadating kahit nasa gitna sila ng maraming tao. Pero ramdam pa rin nila yung pagkawala mo, parang anino. Doon nila nare-realize na hindi ka lang basta dumaan. Ikaw yung katahimikan. Ikaw yung presensya. Ikaw yung totoo. At ngayon, nasaktan ang ego nila kasi hindi mo sila hinabol. Hindi ka lumaban para manatili sa lugar kung saan hindi ka lubos na tinanggap. Yung klaseng pananahimik, nakakayanig. Parang sinasabi nito, hindi ako nandito para kumbinsihin kang pahalagahan ako. Wala na ako kasi hindi mo yon ginawa. Kaya yung pananahimik mo, mas malakas pa sa kahit anong sigawan. May bigat. May katapusan.
At higit sa lahat, may katotohanan. Yung katotohanang hindi nila inakalang matatagpuan mo ang lakas mo, kahit wala sila. Sabi nga ni Epictetus, kung gusto mong umunlad, hayaan mong isipin ng iba na wala kang alam o parang tanga ka. Hayaan mo silang isipin ang gusto nila. Alam mo kung bakit ka lumayo. At ngayon, kahit hindi nila sabihin, alam na rin nila sa puso nila. Kung tumagos ito sa'yo, i-comment mo. Akala nila mananatili ako pero pinili ko ang sarili ko. Pangalawa, ang pananahimik mo, hindi ito paghihiganti. Respeto to sa sarili mo. Linawin natin yan, hindi ka nananahimik para parusahan sila. Hindi ito silent treatment na laro. Hindi ka bigla na lang nawala para lang saktan sila o para patunayan ang punto mo. Tumahimik ka kasi sa wakas, napunta ka na sa punto ng buhay mo na mas mahalaga na ang kapayapaan kaysa sa pagpapatunay ng halaga mo sa isang taong hindi naman yun nakita. Sa simula, baka isipin nila na nagmamaganda ka lang, na umaarte ka lang. Kasi sanay sila sa ganito, yung mga taong nananahimik para mapansin. Pero tong pananahimik mo, iba to, tahimik pero buo. Payapa. Hindi naghahanap ng sagot, hindi umaasa sa reply. Kasi natutunan mo na, hindi lahat dapat bigyan ng energy. Hindi lahat dapat paliwanagan, at higit sa lahat, hindi lahat karapat dapat manatili sa buhay mo, lalo na't ipinakita nilang hindi ka nila pinapahalagahan. Hindi ito dahil mapait ka, ito yung tunay na paglago. Tumigil kang mag-reach out, hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil pinili mong unahin ang sarili mo sa wakas. Tumigil kang mag-text, hindi dahil hindi mo sila namimiss, kundi dahil ayaw mo nang habulin yung taong palaging tumatakbo kapag nagiging totoo na ang lahat. Hindi mo na chinecheck ang socials nila, hindi dahil naka-move on ka agad, kundi dahil mas pinili mong pagtuunan ng pansin ang sarili mong paghilom kaysa sa mga update nila. At alam mo ba, napapansin nila yan. Hindi man nila aminin, pero yung pagbabago mo, malakas ang dating sa mundo nila. Kasi palaging napapansin ng mga tao kapag yung dating laging andiyan, biglang wala na. Yung pananahimik mo, hindi sinasabi na galit ako sa'yo. Sinasabi nito, pagod na ako. Ibinigay ko lahat, ngayon ibinabalik ko yon sa sarili ko. At mas nakakayanig yon kaysa sa galit. Kasi pag galit ka, ibig sabihin may pakialam ka pa. Pag galit ka, binibigyan mo pa rin sila ng kapangyarihan. Pero ang katahimikan, yon ang senyales na binitawan mo na, doon na nagsisimula ang gulo sa isip nila. Palihim silang tumitingin sa phone nila, baka sakaling may mensahe ka.
Tinitingnan nila ulit yung mga lumang usapan nyo. Sinusubukang alamin kung kailan nagsimula yung pagbabago. Pero wala na rin yung halaga. Kasi nung pinili mong manahimik para sa kapayapaan mo, nagbago na ang buong kwento. Kaya tinuturo ng Stoicism ang kontrol sa emosyon kaysa sa impulsive na reaksyon. Sabi nga ni Seneca, minsan, ang mabuhay lang ay isang matapang na hakbang. Hindi ka na nagre-react. Tahimik kang umaangat. At yon ang kinakatakutan nila. Kasi alam nilang wala na silang hawak sa puso mo. Kung ito ang nararamdaman mo ngayon, i-comment mo. Ang pananahimik ko ay hindi paghihiganti. Isa itong respeto sa sarili. Huminga ka ng malalim. Yung katahimikan na hawak mo ngayon, hindi yan walang laman. Puno yan ng lakas mo. At ipapakita ko sa'yo kung paano yung lakas na yan magiging kapangyarihang hindi nila matatakasan. Handa ka na? Tara, ituloy natin. Pangatlo, ang pananahimik mo, pinapaharap sila sa mga bagay na matagal na nilang iniiwasan. Ito ang totoo na karamihan ay ayaw aminin. Ang katahimikan ay lumilikha ng espasyo. At yang espasyo, pinipilit kang mag-reflect. Kapag tumigil ka na sa paghingi ng tawad, sa pagpapaliwanag, o sa pag-aayos ng mga bagay na sila mismo ang sumira, wala na silang matatakbuhan kundi ang sarili nila. Doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Habang abala ka dati sa pagsagip sa koneksyon ninyo, sila, hindi man lang tumingin sa salamin. Dahil nandoon ka pa, komportable sila. Dahil palagi kang effort, nakakatakas sila sa pananagutan. Pero ngayon, wala ka na. Wala nang tawag, wala nang text, wala na yung paalala ng pagmamahal mo. Puro katahimikan na lang kung saan dati ay nandoon ka. At sa gitna ng katahimikan na yon, nagsisimulang magsalita ang isipan nila. Umiikot ang tanong sa loob nila. Bakit nga ba siya umalis? Sobra ba ako? Hindi ko ba siya pinahalagahan? Dumarating ang mga tanong pagtapos na ang ingay, pagtahimik na ang gabi. At kahit gaano pa kalakas dati ang ego nila, hindi na ito makasagot ng tapat. Kasi ang ego, hindi yan handa sa araw na mawala ang isang taong inakala nilang palaging nariyan. Paulit-ulit nilang binabalikan yung mga dating usapan. Naalala nila yung mga sinabi mo, yung mga tingin mong puno ng malasakit, yung pananatili mo kahit pwede ka naman umalis. At ngayon lang nila yon nakikita. Wala na yung pride na nakaharang noon. Dito ipinapanganak ang pagsisisi. Hindi dahil may sinabi ka, kundi dahil yung pananahimik mo ang nagpapaalala ng lahat. At alam mo kung ano ang masakit. Hindi naman mismong katahimikan ang sumasakit sa kanila.
Ang masakit ay kung ano ang sinasabi ng katahimikan na yon. Sinasabi nito, wala ka ng access sa akin. Sinasabi nitong, naubos mo na ang pagkakataon mo. At ang pinakamasakit, hindi na ako babalik. At yan ang kinatatakutan nila dahil ang akala nila, kahit gaano sila lumayo, babalik ka pa rin. Na kapag okay na sila, andyan ka pa rin. Pero hindi na. Wala nang paalam, wala nang drama. Wala ka na lang talaga. At sa pagkawala mong yon, doon nila nakikita ang tunay nilang sarili. Dito lumalabas ang lakas ng Stoic philosophy. Sabi ni Marcus Aurelius, kung hindi tama, huwag mong gawin. Kung hindi totoo, huwag mong sabihin. Kaya hindi ka nagsalita, kasi wala nang dapat sabihin. Lahat ng sinabi mo noon, hindi rin naman nila pinakinggan. At yung katahimikan mo, hindi yan kahinaan. Yan ang kalinawan. Umalis ka, hindi para mamiss ka. Umalis ka kasi pagod ka na sa paulit-ulit na hindi pagkakaintindihan. At ngayon, sila na ang mag-isa. Lahat ng mensaheng hindi mo na pinadala, lahat ng tawag na hindi mo ginawa, lahat ng reaksyong pinigilan mo, lahat yon may sinasabi. Hindi na nila kayang baliwalain ang isang taong hindi na sa kanila. Kung tinamaan ka nito ngayon, i-comment mo. Pinaharap ng katahimikan ko ang totoo. Pang-apat, ang pananahimik mo, napapaisip sila kung sila ba talaga ay mahalaga. Ito yung hindi madalas pinag-uusapan. Yung mga taong nanakit sa'yo, madalas feeling untouchable sila habang ginagawa nila yon. Kapag sila ang umalis, dala nila yung pakiramdam na sila ang may kontrol. Akala nila sila ang nanalo, sila ang nagdesisyon, sila ang nagtapos ng lahat sa paraan na gusto nila. Habang ikaw, pinipilit buuin ang sarili mo mula sa pagkawasak. At ang iniisip pa rin nila, na andyan ka pa rin, paikot-ikot sa paligid nila. Na emotionally connected ka pa rin. Na naghihintay ka pa rin ng closure na hindi naman nila kailanman ibibigay. Pero bigla kang nanahimik, hindi yung klaseng katahimikan na galit na galit. Hindi. Tumahimik ka sa paraang parang tapos na talaga. Tumigil ka sa pagpapaliwanag. Tumigil kang mag-react. Tumigil kang magpakita sa mga lugar o sitwasyon kung saan inaasahan ka nilang andoon. At doon na nagsisimula yung bagong klaseng discomfort sa kanila. Pagdududa sa sarili. Hindi man nila sabihin, pero unti-unti silang napapaisip, bakit hindi niya ako hinabol? Hindi ba ako worth it? Mali ba ako ng akala kung gaano ako kahalaga sa kanya? Unti-unting bumubulong ang katahimikan ng bagay na ayaw marinig ng ego nila.
Baka hindi ako kasing halaga sa kanya tulad ng inakala ko. At yan ang unti-unting sumisira sa kanila. Dati, ang lakas ng pakiramdam nila kasi kahit balewalain ka nila, andyan ka pa rin. Pero ngayon, sila na yung tumitingin sa phone, walang message, wala kang reaction sa mga post nila, wala kang kamusta ka na, natahimik, naging salamin. At doon sa refleksyong yon, nagsisimula silang questionin ang sarili nila. Kung sila ba ay kaibig-ibig, kung may halaga pa ba sila, kung tama ba yung mga ginawa nila. Dito nagsisimulang makita ang paglago mo. Kasi imbes na malugmok o pilitin silang bumalik, pinipili mong maghilom. Binubuo mo ulit ang self-worth mo. Hindi maingay. Hindi para ipagyabang, tahimik lang. At yung tahimik na kumpiyansa mong yon, yan pa mismo ang unti-unting gumugulo sa loob nila. Kasi ang tunay na lakas, di mo kailangan isigaw. Katulad ng paniniwala ng mga Stoic, ang lakas ay nasa loob, hindi para sa atensyon kundi para sa sarili. Sabi nga ni Epictetus, ang tunay na yaman ay hindi sa dami ng pag-aari, kundi sa kakulangan ng kagustuhan. Tumigil ka ng umasa sa approval nila. Tumigil ka ng gamitin ang pagmamahal nila bilang sukatan ng halaga mo. At yung pagbabago, yung tahimik na shift, pinapalingon sila sa loob. At hindi lahat handang harapin yung makikita nila doon. Maaring magkunwari silang okay lang sila, na nakamove on na sila. Pero sa loob-loob nila, nilalabanan pa rin nila yung katahimikang iniwan mo. Kasi hindi lang ito basta katahimikan, isa itong tanong. Ako ba, kailanman, naging sapat? At kapag ang isang taong minahal mo ng buo ay nagsimulang pagdudahan ang sarili nilang halaga dahil sa pagkawala mo, doon nila mararamdaman ang bigat ng kung anong nawala sa kanila. So kung ito yung totoo para sa'yo, i-comment mo. Pinagdudahan nila ako, pero ngayon, sila na ang nagdududa sa sarili nila. Panglima, ang pananahimik mo binabaligtad ang power dynamic. Sa simula, sila ang may hawak ng lahat ng kontrol. Aminin na natin, ikaw palagi yung mas may pakialam. Ikaw yung unang nag-check, unang nag-sorry, unang nag-reach out. Ikaw yung nanatili, kahit paulit-ulit ka nang nasasaktan. At alam nila yon. Hindi man nila sabihin, pero ramdam nila. Ramdam nilang safe sila kasi alam nilang mahal na mahal mo sila. Siguro nga, masyado pa. Baka nga naging dependent ka na emotionally. Yan ang totoo, di ba? Sobrang mahal mo sila. Pero ngayon, nagbago na lahat. Tahimik ka na, walang message, walang miss kita. Hindi mo na pinapanood mga story nila. Wala. Katahimikan lang. At dahil sa katahimikan na yon, biglang bumaliktad ang istorya. Ngayon sila na ang nag-iisip. Sila na ang nag-check. Sila na ang napapatanong, teka, tuluyan ko na ba siyang nawala? Hindi sila sanay sa ganitong ikaw. Kalma lang. Hindi naghahabol. Hindi nagmamakaawang maintindihan.
At yon ang gumugulo sa kanila. Kasi nagawa mo ang pinaka hindi nila in-expect. Binawi mo ang emosyonal mong espasyo. At yan, hindi yan paghihiganti. Yan ang tunay na lakas. Alam mo, ang tunay na power, hindi yung nakokontrol mo ang ibang tao, kundi yung kaya mong kontrolin ang sarili mo. Yan ang itinuturo ng Stoicism. Sabi nga ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa isip mo, hindi sa mga nangyayari sa labas. Kapag na-realize mo yon, dun mo mahahanap ang tunay na lakas. At ngayon, ikaw na mismo ang ebidensya nun. Hindi ka na natatakot mawalan. Mas pinipili mo nang matagpuan ang sarili mo. Alam mo kung anong nangyayari kapag tumigil ka na sa pagpilit na mahalin ka nila? Doon nila nararamdaman kung gaano kasarap mahalin ng isang katulad mo. Yung pagkawala mo, naging leksyon para sa kanila. Isang leksyon na hindi kailangang sigawan. Hindi mo naman sila sinumbatan. Hindi ka nag-post ng mga quote tungkol sa pagtatraidor. Tahimik ka lang, tumigil kang ibigay ang liwanag mo. At sa dilim na iniwan mo, doon nila nakita kung gaano ka talaga kaliwanag sa buhay nila. Maaaring magkunwari sila na okay lang. Magpo-post pa ng parang enjoy na enjoy. Pero sa loob-loob nila, ramdam nila yan. Kasi yung taong minsang may puso mo, tapos ngayon ni attention mo hindi nila makuha, ibang klaseng power yon. At hindi nila yon maiintindihan hanggat huli na ang lahat. Hindi ito tungkol sa ego. Ito ay tungkol sa balanse. Nung tumigil kang magbigay ng sobra, doon nagsimulang magbago ang energy. Tumigil kang patunayan ang worth mo. And ngayon, sila na ang nagtatanong sa sarili, bakit ko nga ba inakalang kaya kong humanap ng mas better sa kanya? Kaya hayaan mo silang maramdaman yung distansya. Hayaan mong sila na ang makipagbuno sa pride nila. Kasi ang pananahimik mo, hindi yan malupit. Malinis yan. Walang hinihingi. Ang sinasabi lang nito, nagbago na ako. At maniwala ka, walang mas nakakagulo sa isip ng isang taong akalay hawak ka pa rin, kaysa sa makita kang hindi na umiimik at hindi na nagre-react. Pang-anim, kapag hindi ka na nakikipag-ugnayan, sila mismo ang nagsisimulang lumingon sa sarili nila. Isa to sa pinakamahirap gawin, ang walang gawin. Walang message, walang paliwanag, walang huling subok. Katahimikan lang. Laban to sa gusto ng puso mo. Kasi sa totoo lang, may pakialam ka pa rin. Pero may boses sa loob mo na nagsabing, unahin mo naman ang sarili mo. Kaya pinili mong manahimik, hindi para parusahan sila, kundi para protektahan ang sarili mo. Hindi mo ginawa to para mamiss ka nila. Ginawa mo to para mahanap mo ulit ang sarili mo. At habang ikaw ay tahimik, habang natututo kang matulog nang hindi iniisip lahat, sila naman, bigla na lang napaisip. Kapag tumigil ka na sa paghabol, sila na mismo ang nag-uumpisang magtanong sa sarili nila. Sa simula, kunyari parang wala lang sa kanila. Baka nga mukhang nakahinga pa sila ng maluwag. Pero maniwala ka, ang utak ng tao hindi komportable sa biglaang pagkawala. Kapag bigla kang nawala, nagkakaroon ng mga tanong.
Mga tanong na hindi nila agad kayang sagutin. Bakit siya tumigil? Bakit hindi na siya katulad ng dati? Baka naka-move on na siya? Hindi nila inasahan ang katahimikan mo. Kasi akala nila, mahina ka dahil mahal mo sila. Pero ngayon nare-realize nila, ang pananahimik mo, hindi yon kahinaan. Katalinuhan yon, lakas yon na may pagpipigil. At habang nananatili kang tahimik, mas lumalakas ang ingay sa isip nila. Kasi nung expressive ka sa pagmamahal, komportable sila. Pero ngayong tahimik ka na, dignified, parang nawawala sila sa sarili nila. Dito na nagsisimula ang turning point. Yung pananahimik mo, nagiging dahilan kung bakit sila napapaisip. At yung pag-iisip na yon, hindi komportable. Kasi ngayon, kailangan na nilang harapin ang mga bagay na matagal nilang binalewala. Ang halaga mo, ang presensya mo, ang effort mo, lahat ng yon, na kinuha lang nila ng basta-basta. Ngayon mag-isa nilang kaharapin ang lahat ng yon. Alam ng mga Stoic ang ganitong klaseng lakas. Sabi ni Epictetus, kapag may nagtagumpay na galitin ka, ibig sabihin, pumayag ang isip mong galitin ka. Pero ikaw, tumigil ka na sa pag-react, pinutol mo na yung emotional chain. At sa pagpigil mong yon, nawalan sila ng kontrol. Ngayon, kalmado ka na, tahimik, matatag. At habang sila ay nalilito, nagtataka kung paano ka naging ganito katibay, ikaw naman, hindi na interesado sa gulo nila. Lumaki ka na. Lumayo ka na sa ingay. Sa'yo na ang sandaling to. Hindi mo na goal na mapabalik sila. Gusto mo na lang ibalik ang sarili mo sa sarili mo. At ang irony, yan pa ang nakakaakit sa kanila. Pero ikaw, naglalakad ka na papunta sa ibang direksyon. Pangpito, kapag pinoprotektahan mo ang kapayapaan mo, dun sila nagsisimulang magpanik. Maging totoo tayo. Sa totoo lang, inasahan nilang guguho ka nang wala sila. Baka nga iniisip pa nila na magme-message ka, magmamakaawa, o gagawa ng kung anumang drama para lang mapansin ka nila. Kasi yun ang madalas mangyari, di ba? Isa ang umaalis, yung isa, sinusubukang ayusin ang lahat. Yan ang cycle na alam nila. Pero binali mo yon, at doon nagsimulang magbago ang lahat. Hindi ka nakiusap, hindi ka nakipagtalo, hindi ka nagpost ng kahit ano para lang ipakitang okay ka. Tahimik kang lumayo. Pinili mo ang katahimikan kaysa sa gulo. At yang simpleng desisyon na yan, mas gumugulo sa isip nila ngayon kaysa kahit anong salita. Kasi ang kapayapaan, kapangyarihan yan. At kapag nawala na sila sa buhay mo, doon nila naaalala kung gaano talaga kalakas ang presensya mo. Tahimik ka, safe kang kasama, palagi kang nandyan. At ngayong wala ka na, wala na silang inaasahang effort mula sa'yo. Naiwan sila sa sarili nilang kakulangan. Kasi kapag pinoprotektahan mo na ang kapayapaan mo, pinapakita mong hindi na umiikot ang mundo mo sa kanila. At para sa isang taong dating sanay na may kontrol sa'yo, nakakayanig yon.
Napapaisip sila. Mahalaga pa ba sila? Na-outgrow mo na ba sila? At ang tanong na yan, mas masakit pa minsan sa mismong breakup. Sabi nga ni Seneca, minsan, ang mabuhay pa lang ay isang uri ng katapangan. At yan ang ginagawa mo. Namumuhay ka sa totoo mong sarili. Hindi ka na nakikipaglaban para sa isang pagmamahal na minamaliit ka. Nilalabanan mong mabuo ka ulit. Tahimik ang laban mo pero malakas. Nagpapanik sila kasi hindi ka na nila makilala. Hindi ka na sumasagot gamit ang sakit. Sumagot ka gamit ang distansya. Hindi ka na nagre-react gamit ang emosyon. Pinipili mo na ang linaw. At nararamdaman nila yon. Yung dating ikaw na nangangailangan sa kanila, wala na. At yung bagong ikaw, hindi na madadala sa manipula, hindi na magpapaikot, at hindi na paaasahin sa mga larong emosyonal. Ngayon, sila na ang nag-iisip. Sila na ang nag-aabang kung may message ka. Sila na ang nagtataka kung paanong yung taong sobrang nagmahal sa kanila noon, ngayon ay sobrang tahimik na. Ito na ang turning point mo. Yung nare-realize mong ang pagprotekta sa kapayapaan mo, hindi yan pagiging makasarili. Sagrado yan. Hindi mo kailangan mag-perform para lang patunayan na naghilom ka na. Kasi ang totoong paghilom, hindi yan ingay para sa mundo. Ingay yan sa kaluluwa nila. Kaya ngayon, sandali lang, hindi para sa kanila, para sa'yo. Hindi ka lumaban ng ganito para lang makasurvive sa heartbreak. Lumaban ka para maging bago, para maging mas matatag, mas malinaw. Para hindi na ibigay ang kaluluwa mo sa mga taong nandyan lang kapag convenient para sa kanila. Yung pananahimik mo, hindi yan tungkol sa pagpaparusa. Tungkulin mo yan sa sarili mo.